Hi, yes! Hi to your vlog!
Hello po.
Welcome to Baguio!
<laughs> Salamat po.
Ma'am, baka bibili kayong gulay natin. Mura lang po ang broccoli.
Pwede pong tumikim? <laughs> Ayun, pwede pala.
Pwede. Tikman natin.
Ayan, titikman natin.
Yes. Tikman natin. Tatry daw po nung dalawa.
Up, tikman natin.
Ala, kumulis siya.
Ay, oo nga eh.
<gasps> Oo nga, careful.
Ay, fresh siya.
<laughs>
Tikman natin mga kadilag.
Sarap. Halata mo yung freshness, ano.
Oo nga eh.
Ah, ito yung 200. Ito yung...
Ito po.
Anong difference, Lugs? Tingnan mo.
Ito oh, ito lang yung handle.
Ah.
Sira na.
Serana. Ah, okay.
Ano po?
Pero same lang po ng kapal sa tambo.
550, tatlo po na ito.
Nakikipagtawaran po ang ating mga ano. <laughs>
600, tatlo po ito. Ay.
<laughs> Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po kami sa Baguio City Market. Nagkakapilaang po dahil ngayong araw na din po ang aming pong check-out dito po sa aming accommodation. So last day na po namin dito sa Baguio at parang dahil sa sobrang ganda ay kami po ay bitin.
Bitin pa. <laughs>
<laughs> At talagang basta iba yung feeling mga kadilag. Tama nga pala yung sinasabi ng iba na ang Baguio ay babalik-balikan. So yan, sana soon ay may pagkakataon pa kaming makabalik dito sa Baguio. At talaga pong sobrang worth it at sobrang sulit. Lahat po ng experiences ay nakakatuwa. Lalo po sa akin na ako po'y first time makapunta sa Baguio. Talaga pong memorable ang trip na ito. Kaya yan, kami po ay nagre-ready laang at papunta na din po kami. Maaga po kaming mga nagising dahil ang oras po ng check-out namin ay 11 a.m. Yan. Good morning, Baguio! <laughs> Ganda po ang panahon ngayon. Mabango ang simoy, mga kadilag. Wow.
Napaka-peaceful. Yan, at kami po ay pupunta na ng palengke.
So ito ay atin ng third day.
2, 3. Ika-third day.
Third day natin sa Baguio.
<laughs>
So tayo ay pauwi na mga kadilag. At tayo mamamalengke ng ating pasalubong.
Yeah. Nasa labas na po ulit kami. At napagtanong na din po namin kung saan located yung Baguio Supermarket. Doon po namin itatry magtingin ng mga pasalubong. At baka doon may mga fresh na gulay at saka yung strawberry. Pero yung strawberry, hindi ko dadamihan masyado.
At mabilis yun. Lalo na sa klima natin, mainit.
Sakto lang.
Ayun, public market.
Public market. Ah.
Ay, ito na.
Wow. Ganda naman ng public market nila.
Ganda rin.
Linis. Mga fresh flowers. Madami nga pala ditong flowers. Ano?
Magsaysay Avenue. Yun, ngayon na ako nakakita ng gintong avenue. Yung pang-atin na.
Fine. Ayan, at ito na po pala. Pagbaba mismo ng overpass yung Baguio City Market. Oh, malaki pala to sa loob. Oh, may mga fresh strawberries.
Malaki ito sa loob.
Oo. Dami ding tao.
Ayun, may mga bibig. Tingin muna tayo. Oh!
Ayan. Target lock. Walis tambo.
Ay, pagbalik natin.
Ah, sige. Ang hanap natin gulay.
Ito, may mga gulay na dito. Hindi, okay lang. Ito, may mga gulay. So, ang target lock talaga ni Cadillac ay gulay saka tambo. Ay, ito, may mga broccoli.
Yes, sa gulay po. Chop suey, sir.
Kaganda ng broccoli nila.
May 100.
Mga fresh ano.
Hi, yes! Hi to your vlog!
Hello po.
Welcome to Baguio!
<laughs> Salamat po.
Ma'am, baka bibili kayong gulay natin. Mura lang po ang broccoli.
<laughs>
Wala na siyang dahon. Bukod sa discount, may giveaway kayo.
Ay, look, tingnan mo yung ano. Tingnan mo yung kanilang bawang. Ang gaganda, oh. Magkano po sa bawang?
Ilocos kasi yan, Sir Ilocos. Ang bentahan nila is 350, bibigay ko 300.
3.
Ang broccoli ang pinakamura ngayon, lalo na ang repolyo patatas.
Yes po. Mami, babiyahe lang po ba? Para bigyan ko ng bag. Lista ko muna yung gamit. Saan te? Buena naman po yan. Ma'am, broccoli. Yes. Sige, thank you. Ako na rin magluluto para sa inyo.
<laughs>
180, bigay ko 130.
Ay, pickles.
Japanese cucumber.
Tatry ko yun.
Ang kunin nyo may mga ganito, ibig sabihin bago.
Ay.
Wow, may tip. Dapat daw ay mayroong ano,
Oo.
Yung may mga ganito po.
may sungot.
Miss, ito yung akin. May talong ako.
Bibili na po si Ka. Anong bibili mo, Kadilag?
Pickle.
Pickles.
Magkano pipino?
Aba, iba ang talong nila, han eh.
120 kahit 100.
Bilog.
Wala pong buto yan, sir.
Ah, walang, ah.
Ito na lang, at ito bihira sa atin.
Ayan, oh, yung pickles.
Ang dagdagan nyo, broccoli Korea ang pinakamura ngayon.
Magkano kilo?
Ma'am, meron po. Last week, ma'am, ano, 380, ngayon 180, wala na siyang dahon. For 3 pieces sa isang kilo. Wala na po siyang dahon.
Ilang kilo ang bibili mo, Lugs?
Isang kilo lang.
Dagdagan mo, bibilang ko si nanay.
Ah, sige. Set na ganito. Ang ganito, gusto mo?
Sabihin nyo, pabigyan ko kayo ng bagong ganyan.
Ano mga laman nito, ah?
May broccoli, coli, carrots.
May ganito din?
Wala, te, ah. Panchap suy lang po yan.
Kikiluhin na po ni Kadilag ang pickles.
Yes. Marami ang 1/4 niya.
Ilang kilo?
Kulang pa.
Sobra na po siya, ma'am.
Sobra. Sobrang isang kilo.
155, 150 mo na lang.
Yan.
Yes, gulay. Ah, hindi. Sugar beets. Pang salad, pang juice.
Ah.
O, ganda sa
Tawag na. Magkano?
130. 135, 130.
Ano sa'yo, pinsan? Ito sa'yo? No, ito.
Ayan, katigisa na lang kata ng broccoli.
Ah, isang set daw sa'yo. Set sa akin.
Ah, isang set. Magkano pag isang set po?
150, pero 130 na sa atin ibibigay.
130. Ah, sige, sige. Tigisa kata.
Tigisa tayo ang ganito.
Ah.
Sa bitbitan.
Tapos, Lugs, kuha mo na nga rin ako ng pickles. Yun lang ang aking gulay. Ah, fruits.
Wow.
Oo.
Ilang pickles
Ah, kuha mo nga ako, Lugs, isang kilo.
Sige lang, ma'am.
Ayan. Medyo papaalalahanan ko lang kayo ha. Limited lang at tayo ay commute. So, Quezon Province po kami. Malayo pa.
Like 10 hours.
So, gusto po namin mamili ng maraming gulay at mga fresh. Kaya lang po kami ay nag-commute kaya
Mga lima na.
Marami naman yan. Isa pa.
Yan, 1 kilo.
Ate, magkano dito?
Ah, 250, bigay ko 200 sa'yo.
Isang peraso. Isang kilo na ulit.
O ma'am, o dagdag ko na lang.
Yan, thank you po. So, ang nabili po namin ni Kadilag ay pickles saka po broccoli.
Wow.
Ano sa iyo ba yung nabili?
Sige po.
Ano sa iyo ba yung nabili mo?
Ay, meron pala akong lagayan. Ay, wag na pala. Ah, may bag pala po kami. Isa lang ako sa kahit. Ate, pagkagawa na ako ng bago or bago to kasi may lagayan tayo.
Pag maganito tayo, ibig sabihin bago yan pag hindi nangingitim ang kulay. 280 plus 150, 280.
Tama ito sa akin.
430 yung sa'yo, ganda.
Magkano sa akin?
430. Kasama yung broccoli.
Ma'am, gulay broccoli, ma'am. Chop suey, sir.
Lahat
150.
Lahat siya, sir.
Strawberry.
Kami po ay naglalakad na at strawberry naman po ang aming bibilhin.
May timbangan pala dito.
Wow, timbangan ng bayan.
Ay.
Ito po yung mga strawberry. Wow! Sarap.
Picture.
So yan, at kami po ay bibili na din ng strawberries. Wow, ang kilo ay
Ayun. 100. Kalahating kilo. Ay.
fresh. Tara, kuha na tayo.
Hmm.
Opo. Big sizes. Magkano po? Same same lang po. Ah, 200. Pero ito, 200. Ano pinsan? Kukuha. Kukuha ka. May lagayan po kayo? Ah, kayo po maglalagay. Ano po, akin po ay 1 kilo. Ikaw, pinsan? Half lang daw. Tig 1 kilo, tas half po.
1 kilo din sa akin. Sige. Ganda ng ano nila, han eh.
Oh. Oh.
Pwede pong tumikim. <laughs> Ayun, pwede pala.
Pwede. Tikman natin.
Kaya titikman natin.
Yes.
Pwede pong dalawa pat kami tatlo. <laughs> Nag-request eh. Yan. Hindi, may tikim yan.
Bibili na.
Masarap. Fresh.
Fresh. Medyo maaano lang.
Wow.
Ate nahulog.
Ayan.
Ayun, thank you. Up, tikman natin.
Tatry daw po nung dalawa.
Ala, kumulis siya.
Ay, oo nga, eh.
<gasps> Oo nga, careful.
Ay, fresh siya.
<laughs>
Tikman natin mga kadilag.
Sarap.
Matamis.
Halata mo yung freshness, ano?
Walang asim.
Oo nga, eh.
Sa'yo.
Hindi po. Hindi po. Salamat po.
Nakulay. Eh. <laughs>
Sarap.
Makulay siya. So, ito na po. At ang binili po namin ay tig kalahati kami ni Lugs.
Kalahati, oo.
Okay na yan. Oo. Let's go. Thank you po.
Palaman.
Kami po ay nakakita din dito ng strawberry pa dahil kalahati pa lang naman yung nabili natin. Tigka kalahati. Bibili pa po kami. Ito po yung medyo malalaki. Ano po tawag sa variant na ito?
Japanese.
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 Ito po maliit.
Ah.
Mag-anong tawag?
Japanese lang din.
Japanese din po.
Japanese din.
Wala po ang Pilipino. Ah, joke lang.
<laughs>
<laughs>
Japanese Thai.
Laging nahuli ang Pilipino.
Mas malaki. Ano eh?
Oo.
Kuha na kayo, tag dalawa.
Ito po good for 7 days.
7 days yan. Huwag nyo lang ire-ref.
Wow. Dami.
Strawberries.
Dami ano. Tapos may mga palaman. Di.
Bili na din po kami ng mga palaman.
Pwede.
Yes. Ayan, Lugso. Ubi jam from Good Shepherd. Magkano isa po nung ganun?
Ang good shepherd.
380.
Titingin tayo. Palaman.
Mahanap po kami ng best deals.
Ano yan, ma'am? Yes, ma'am. Sa inyo din po. Peanut
Ubi, kinebe.
Yung Good Shepherd yung kahapon nating pinuntahan.
Sa'yo.
Yun yung oo.
Dati doon. Pero yung ubi dyan, parang same.
Yan yun. Yun ang mga product nila. Doon sila kilala sa Good Shepherd na Ubi Jam.
Dito na tayo.
Sige. Ayan dito.
3 for 100.
Ayun, 3 for 100. Mas mura siya.
Saan po?
Alin po yung 3 for 100?
Mga ganito.
Ah, ganito. Ayun.
May mga strawberry, peanut butter. Pero pag ito po,
3 days.
3 days po ang Ubi Jam.
yung obing ito po ah.
Okay. Pero yung Good Shepherd po, ilang days?
More than 1 month.
More than 1 month.
Ang bilis naman ng...
Ano po ito? Sa akin po.
Ilan na ganyan, ma'am?
Isang, ilan sa'yo, Lubs?
Oh, ito ah. 50 pesos lang dadagdag mo, yung malaki-laki. Yun na lang, han eh.
Oo, han eh. Matagal din ang buhay na yan.
Yung pag sa strawberry jam ay ilang days?
2027.
Mga ilan?
Ah, 2027.
2027.
Ah, matagal. Sige, alam gusto mo. Yung, yan o, yun na. Yun na lang. Sige. Isang set sa akin.
Kunyari, dalawang...
Tubig sila, dalawa na yun. Tapos isang ube. Oo.
Okay.
Ito po yung binili namin ni Lugs. Pinapagbukod na po namin para po mamaya ay ano.
Para pag medyo nag-away ng kaunti, aba, ito yung akin, ha?
<laughs> Baka pulutan na eh. Grabe ka naman.
Oo. Sorry lang, joke lang.
Tapos yun sa'yo, ma'am, 400.
Kayo din po ate ang nagawa ng mga ano po dito? Ate, yung mga ganito pong jam. Saan po ito binibili po? Dito lang din?
Dito din, sir, ginagawa din po.
Di pwede sabihin, baka bumili ka doon.
Yan. <laughs> Para direkta na kami daw bibili.
Okay lang pong yung isang set ay
Maganda po mamili dito at marami silang mga item.
Isang set pang gato, ma'am.
Oo, palitan na lang yung Oo, yan.
Yung palitan.
Para mas madami siya. Madami po akong pagbibigyan ni Charot.
Yan.
Palitan na lang. Ng apat na eh. Oo, mas madami, apat. Yung ubi ginagawa ako, baka pag uwi natin ay arumanis na. Hindi, 3 days.
Hindi yan, 3 araw.
Yan. Ito po.
Bakit, Chris? Pagka nagpapalit?
Praise the Lord.
Yeah, para madami, para apat.
Hallelujah.
Oo.
Ah, ay sa akin ganun din.
Oo.
Isang maganda at pinagpalang umaga po sa inyo pong lahat, mga
Ayan.
Ito, ma'am, yung
Tapos kami po ay bibili na rin ni Cadillac ng bag.
kapatid na nagtitinda, bumibili, naglilakad.
At
50 tayo.
Bagaman din po ay tayo po ay babahagi po ng salita ng ating Panginoon sa umagang ito.
opo, para yung lalagyan po namin malayo pa ang aming biyahe. Yan.
Sa umagang ito, Panginoon.
Bumili na rin po kami ng bag ni Cadillac para lalagyan po ng aming mga napamili.
Pagpalain mo po at gamitin mo lamang ang aking buhay bilang titignan ng Diyos, instrumento pagpapayo, Panginoon, sa umagang ito.
At medyo malayo pa po ang aming biyahe.
Ate,
Yan.
Salamat, Ama, sa kahulugan ng pinakita.
ano mo yung isa, yung ano?
In the mighty
Bye, kami bumili. Kanya-kanya na muna, ha?
Purihin ang Panginoon.
<laughs>
Parang alangan nila.
Meron po na sinalita ng ating Panginoon Diyos sa
Oo. Yan.
So, yan muna po yung aming mga pinamili.
ipagparuna iti pagarian ti Diyos, ken tungpalen iti pagarian.
Yeah, safe na tayo diyan mga kadilag.
Ket kuna ti Apo, kuna ti sapay
Kahit gaano kalayo ang biyahe.
amin kano tartarigayan, ket ipaay ni
Pero ano, kaya dagdag pa ng isa. At
Para,
Apo
madami bata sa bahay.
ay oo, at maraming sasalubong sa iyo eh.
pariay. Awan daytoy nga iti struggle kapsat.
Yan.
Gapu iti gapuna, sumagkat da, tigas da, ket tigas da. Awan iti inda panagtulnog iti pagayatan ti Apo. Awan iti kami pagparuna da iti pagarian ni Apo Diyos. Kapsat. So, gapuna, nga da basaen, tayo
Ayan, ito po. Puno na.
Puno na.
mabagtangan, tayo bunay-bunayan kapsat ito, ket masettle one and for all, dagiti nga tartarigayan tayo.
Ang kagandahan naman dito, pag bumili ka sa Baguio, may binibigay silang token, oo, na pag natutuwa, ano kaya?
Awan ti struggle, awan kakabsat iti rigat na.
Mahina na yung malaking yun ah.
Ngayon tayo kapsat ko, sapulan iti pagragsakan tayo ni
Medium, medium. Smile.
Yan.
Apo Diyos. Ket amin nga pamag, haan nga adu, haan nga basit, kundi iti amin
449.
449.
nga tartarigagayan, ket ipaay ti Apo.
Sige. Pagbalik po namin ay meron na.
Hallelujah.
Sige po.
Mabalin mo pa.
Tayo kabsat.
Discount. Salamat po.
Kasi mga maaramid tayo.
Ano, ay!
Dagiti makakaibabayan.
Ay! <laughs>
Then, tumulog ka iti
Nahabol.
Nasama.
Sabado. Dagiti
Nasama.
So yan, at kami po ay halos patapos ng mamili.
Jesus anak ni David kunana. Maasi ka kadakami kunana.
At yung pinakang last ay yung
Ket
Tambo.
tambo. Oh, 3 for 100.
anya ti aramid kada kayo kuna ni Jesus Christ.
Hindi, for 100.
Kahit ni makakita.
Ah, 3 for 300.
3 for 300.
Ket kuna ni Apo Diyos
Ah, oh.
Ah, akala ko po pwedeng yung may kulay.
mamati kayo kadi kuna nakaya ko da kayo nga agasan.
Pwede po yun.
Dagiti saludsod ni Apo Apo Ket idi wen Apo iti kunada, wen sinabi na ti mata da bulsek ket di nga nakakita da ket naagasan da.
Ay, ma'am, aroy, sayang. Magkano po? 200, tatlo po bibili namin.
Ti saludsod ko kabsat ko, apay nga kuna ni Apo Diyos nga mamati kayo adi nga kaya kayo nga agasan.
Gusto po namin yung ganito, yung 200 na, eh, tatlo bibili namin.
Apay nga hana nga initer ni insigida tapno naagasan ket maawan ti
Yeah.
Ano daw, 200?
sabot.
Mababait talaga mga taga-Baguio.
Di ko tatay kabsat ko, no awan iti pamati ti maysa nga
Oo.
200 daw, bibigay sa atin ni nanay.
tao ket di nga hana nga gun-uden kan nga
200 po, tatlo, bibili namin.
Ah, ito yung 200.
masanguanan madaydayaw ti
Ito yung...
Ito po.
no kabsat adda ti good news
Anong difference, Lugs? Tinan mo.
Ito, oh, ito lang, yung handle.
kanya nga agpapastor tayo iti naglamat kuna ti Biblia Matthew 11:20
Ah.
Serrana.
Serrana.
sumasagot kayo amin kanya kuna ni Apo Diyos kabsat.
Ah, okay. Ano po? Pero same lang po ng kapal sa tambo.
Nakayo amin nga nadagdagsumang, nakayo amin nga dati problema na, nakayo amin nga dati pakaburiburan na kung napasarita.
550, tatlo po na ito.
Sumasagot kayo amin kanya.
Nakikipagtawaran po ang ating mga ano. <laughs> Ah.
Kanya ti paay ti Apo kunana. Ikkan kayo ti umuna.
600, tatlo po ito. Ayan.
<laughs>
Ay, papatak ko rin 600 ay.
Ito mga kapastor ko ngem ti daytoy nga gundaway.
Galing mo talaga.
Galing.
<laughs>
Ket agtumtumok ti Apo kenka. Sadino man ti ayan mo nga
Pero iba ang bigat na ito.
Oo.
tumtumok ti daytoy nga timek.
Tingnan mo, hawakan mo.
Adda dagiti
Kahoy lang.
Oo.
pakaburiburan, adda ti kasakitan, adda ti ararong,
Ay, mahirap pag mabigat magwalis.
Ito na lang.
adda dagiti problema.
Kaya dapat ay magaan pagwawalis.
Ano, bibili rin kayo?
So, <laughs> ah, sige,
Sadino man pay kenka kabsat.
Sige po.
Masagot ni
pasalubong kayan kay mama.
Tatlo, 600.
Apo Diyos kabsat ko.
Okay po kayo?
Dahil daytoy nga gundaway,
Sige.
<laughs> Best deals.
kumakasok ang Panginoon sa iyong puso kabsat. Buksan mo siya, papasukin mo ang Panginoon sa iyong puso at paghari siya
Ate, yung makapal ha.
Ate, yung makapal po.
sa iyong buhay at ang kagalingan, ang kalayaan,
Oh.
Yung tipong hindi po, yung mangingilo kaming ipangwalis.
pagbabagong buhay, kaligtasan, ay dumating sa
<laughs> Yung
<laughs>
buhay mo, sa iyong pamilya.
pang-display lang.
Colorful po ang aming napili.
Amin umayo kabsat ko ni Apo tayo Jesu Cristo, ket di nga ay-ayatan na
Nay, pwede pong paano na, patali. Para isang bitbit.
Apo.
tayo unay, no?
Para si pinsan na lang magdadala.
Dayta iti kuna ti Biblia.
<laughs>
Chapter 3, verse 6, kunana kadakay umayo ti Pangarian ti Diyos.
Pinadala lang pala.
Ito'y lubong.
At gawa ng pag-iisa-isa at dalawa.
Ni Apo Diyos iti bugtong anak na, tinulong
Ay, oh.
Kain na tayo.
kabsat ni Apo tayo Jesu Cristo.
Oo, pag di madinala, hindi mo rin madadala yun sa
Nako.
Sige tatta
iyo.
Bawasan mo yung dala mo.
kunana, iti asino I love you with an everlasting love, no?
Napakagaan ang dala ko. Wow, may calling card. Tawagan mo ako legit eh.
Iti ayat ni Apo Diyos kanya tayo kano ket hangat ubas
<laughs> Magre-ring.
Hello, this is Menya.
kabsat. Ket daytoy ti rason bigyan da kabsat.
Ito na po yung nabili namin na walis tambo.
Iti narangrang mayat nga masanguanan kabsat ko.
So, nakapamili na rin tayo ng mga gulay, saka strawberry at pasalubong.
Alawen iti daytoy nga gundaway sakbay nga ikararag ko sika kabsat.
Yes. Let's go.
Ket agpakumbaba ka man,
Yan. So, let's go.
Tambo!
ket agdumog
Tambo!
<laughs> Maganda oh.
ka, Kukunan daytoy nga kararag manipud iti puso.
No.
Eh,
Apo iti daytoy nga gundaway.
May benta sa atin. Magkano sa atin bentahan ng ganyan?
Aba, baka ito sa atin ay nasa
Agpakumbaba
Oo.
300 at may color ay.
aggapu ta Apo nasangpet a
Tubong lugaw na eh.
Bibenta ko ito sa Nakar.
naglaksin na iti
Yeah. <laughs>
Pabalik na po kami doon po sa aming accommodation.
panangaramid makaikamay iti pagwan. Iti daytoy nga gundaway kunam luktak ti pusok, Apo.
Sulit ang ating mga pinamili. Nakakatuwa. Nakakatuwa mamili yan.
Kastoy ka, Apo.
Oo.
Mamati na kenka.
Oo.
Apo ko ng salatan.
Yan, at kami po ay magji-jeep na. Medyo madaming dala.
Tayo, electronic jeep.
Yes. Enjoy!
Enjoy.
Nakakatuwa.
Parang feel natin na tayo turista.
Turista.
Ano?
Tambo, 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 tambo. <laughs> Ganda yung tambo natin.
<laughs> Mm.
Maganda pala tong jeep at umiikot.
Saka tayo yun, nakapamasyal na, nakaikot.
Mm. Nakita natin na may museum na.
Oo.
Oo.
Nakababa na po kami <laughs> ng jeep. Lugs, kamusta yung siko mo?
Parang
<laughs>
nagbagyo ta sa orthopedic pag-uwi yan.
Maganda pala yung nasakyan natin at malapit na.
Maganda.
Diretso na.
Pala baba na.
Oo. Lugs, ayos pa yung tuhod mo. Napakabigat ng dala ko po. Tambo lang. <laughs> Kami papunta na sa room namin. Ano lang sabi mo?
Jaja uno. Jaja uno, ano mo ito ng Jaja uno?
Jaja dos.
Jaja dos, Jaja uno.
Ay, tatlo tayo.
Nice.
Jaja tres. Ikaw na yung Jaja uno. Napakasaya. Ay, nako. Ang bango naman, hani.
Oo. Mabango talaga yung
Malinis, hani.